Aries, ang simpleng buhay ay umpisa ng kasiyahan sa nagagawa na mga pangarap, na mabigyan ng kasiyahan at doon magmumula ang paglaki ng simpleng nagagawa dahil madaming natutunan sa mga kahusayan na simple para maging malaking tagumpay. Aries, sa two-digit number ay number three at number nineteen, at sa three-digit number ay number three, number two at number six, at sa lotto ay number twenty-one, number five, number thirty-six, number nineteen, number seventeen at number ten, na gabay ng kapalaran. Taurus, ang simpleng buhay ay umpisa ng kasiyahan sa nagagawa na mga pangarap, na mabigyan ng kasiyahan at doon magmumula ang paglaki ng simpleng nagagawa dahil madaming natutunan sa mga kahusayan na simple para maging malaking tagumpay. Taurus, sa two-digit number games ay number five at number nineteen, at sa three-digit number game ay number six, number five at number two, at sa lotto ay number twenty-one, number sixteen, number forty-two, number fourteen, number forty-seven at number twenty-nine, na gabay ng kapalaran. Gemini, ang simpleng buhay ay umpisa ng kasiyahan sa nagagawa na mga pangarap, na mabigyan ng kasiyahan at doon magmumula ang paglaki ng simpleng nagagawa dahil madaming natutunan sa mga kahusayan na simple para maging malaking tagumpay. Gemini, sa two-digit number ay number fourteen at number nineteen, at sa three-digit number ay number six, number five at number three, at sa lotto ay number twenty-eight, number eleven, number ten, number five, number nineteen at number thirty-two, na gabay ng kapalaran. Cancer, ang simpleng buhay ay umpisa ng kasiyahan sa nagagawa na mga pangarap, na mabigyan ng kasiyahan at doon magmumula ang paglaki ng simpleng nagagawa dahil madaming natutunan sa mga kahusayan na simple para maging malaking tagumpay. Cancer, sa two-digit number ay number thirteen at number seventeen, at sa three-digit number ay number four, number two at number five, at sa lotto ay number twenty-five, number eleven, number thirty-one, number six, number twenty at number twenty-two, na gabay ng kapalaran.
Leo, ang simpleng buhay ay umpisa ng kasiyahan sa nagagawa na mga pangarap, na mabigyan ng kasiyahan at doon magmumula ang paglaki, ng simpleng nagagawa dahil madaming natutunan sa mga kahusayan na simple para maging malaking tagumpay. Leo, sa two-digit number game ay number eleven at number fifteen, at sa three-digit number game ay number two, number five at number six, at sa lotto ay number twenty-one, number nineteen, number ten, number thirty-four, number five at number forty-two, na gabay ng kapalaran. Virgo, ang simpleng buhay ay umpisa ng kasiyahan sa nagagawa na mga pangarap, na mabigyan ng kasiyahan at doon magmumula ang paglaki, ng simpleng nagagawa dahil madaming natutunan sa mga kahusayan na simple para maging malaking tagumpay. Virgo, sa two-digit number ay number seventeen at number ten, at sa three-digit number game ay number three, number one at number six, walo at sa lotto ay number twenty-eight, number forty-nine, number thirty-four, number six, number twenty-one at number fifteen, na gabay ng kapalaran.
Libra. Ang simpleng buhay ay umpisa ng kasiyahan sa nagagawa na mga pangarap, na mabigyan ng kasiyahan at doon magmumula ang paglaki, ng simpleng nagagawa dahil madaming natutunan sa mga kahusayan na simple para maging malaking tagumpay. Libra, sa two-digit number games ay number thirteen at number eight, at sa three-digit number ay number two, number six at number five, at sa lotto ay number twenty-eight, number fourteen, number thirty-six, number seventeen, number five at number forty-two, na gabay ng kapalaran.
Scorpio, ang simpleng buhay ay umpisa ng kasiyahan sa nagagawa na mga pangarap, na mabigyan ng kasiyahan at doon magmumula ang paglaki, ng simpleng nagagawa dahil madaming natutunan sa mga kahusayan na simple para maging malaking tagumpay. Scorpio, sa two-digit number games ay number ten at number thirteen, at sa three-digit number ay number three, number two at number five, at sa lotto ay number nineteen, number twenty-five, number thirty-six, number eight, number twenty-four at number seventeen, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, ang simpleng buhay ay umpisa ng kasiyahan sa nagagawa na mga pangarap, na mabigyan ng kasiyahan at doon magmumula ang paglaki, ng simpleng nagagawa dahil madaming natutunan sa mga kahusayan na simple para maging malaking tagumpay. Sagittarius, sa two-digit number games ay number fifteen at number thirteen, At sa three-digit number game ay number six, number three at number two, at sa lotto ay number twenty-five, number thirty, number thirteen, number seven, number twenty-nine at number sixteen, na gabay ng kapalaran. Capricorn, ang simpleng buhay ay umpisa ng kasiyahan sa nagagawa na mga pangarap, na mabigyan ng kasiyahan at doon magmumula ang paglaki ng simpleng nagagawa dahil madaming natutunan sa mga kahusayan na simple para maging malaking tagumpay. Capricorn, sa two-digit number games ay number ten at number eleven, at sa three-digit number ay number five, number one at number six, at sa lotto ay number twenty-three, number two, number thirty-one, number thirty-seven, number twenty-eight at number forty, na gabay ng kapalaran. Aquarius, ang simpleng buhay ay umpisa ng kasiyahan sa nagagawa na mga pangarap, na mabigyan ng kasiyahan at doon magmumula ang paglaki ng simpleng nagagawa dahil madaming natutunan sa mga kahusayan na simple para maging malaking tagumpay. Aquarius, sa two-digit number games ay number fifteen at number sixteen, at sa three-digit number ay number five, number six at number two, at sa lotto ay number twenty-two, number twenty-nine, number thirty-one, number forty, number eleven at number two, na gabay ng kapalaran.
Pisces, ang simpleng buhay ay umpisa ng kasiyahan sa nagagawa na mga pangarap, na mabigyan ng kasiyahan at doon magmumula ang paglaki ng simpleng nagagawa dahil madaming natutunan sa mga kahusayan na simple para maging malaking tagumpay. Pisces, sa two-digit number games ay number nine at number thirteen, at sa three-digit number ay number four, number two at number five, at sa lotto ay number nine, number twenty-four, number thirty-one, number forty, number thirty-three at number fifteen, na gabay ng kapalaran.